Sana akong tinawag na bakla. Salot! Walang kwenta, makasalanan. Bully dito, bully doon. Pisikal, emosyonal. Welcome mga mi sa Thursday. Throwback tayo. So, tama po ang mga narinig ninyo. Ang daming nagtatanong habang naka-live ako nung isang gabi. Sa mga hindi nakakilala sa akin at sa mga kikilalanin pa ako, ito po ang aking life story. Yes, naging biktima po ako ng pambubuli dati. Yes, nasaktan ako. At kinimkim ko ito. Habang nag-aaral ako, kinimkim ko lahat ng galit at na-realize ko sa sarili ko na hindi pala galit yon. Kung hindi, isa sa mga pagsubok ko lamang at yun ang nagpatatag sa akin. Itinatak ko sa aking isipan at ginamit ko ito bilang protection sa sarili ko. Encouragement sa sarili ko na balang araw, yung tinatawag niyong salot, makasalanan, yung binugbog niyo dati, yung binully niyo dati, tatayo at mamumuhay ng tama. Hindi pa man yung masasabi kong successful ako sa buhay, pero at least nakapagtapos ako. May lisensya ako, may trabaho ako. At ayaw ko nang maranasan ang ganong buhay. Mahirap ka na nga, binubuli ka pa. Sa murang edad na realize ko kung gaano ako pinagtibay ng panahon, kung gaano ako pinalakas, at kung bakit ako biniyayaan. Sa mga nakaranas dyan ng similar situation, huwag kayong mag-alala. Magandang kapalit yan. Ikaw, may similar situations ka ba? Comment mo sa baba. At kung may katanungan ka, comment mo lang.